Ipagpasalamat natin sa Panginoon ang isang linggong nagdaan at ipagkatiwala sa Kanya ang panibagong linggo. Alam nating puno ito ng mga pagsubok, puno ito ng mga problema, puno ito ng mga alalahanin. But the invitation to all of us is very clear. Ako ang bahala. Huwag kayong matakot. Huwag kayong mabalisa. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa lahat ng mga biyaya na ipinagkaloob mo sa amin sa nagdaang linggo. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang panibagong linggong ito. Ikaw na po sana ang magtaguyod sa amin ulit. Ikaw na po sana ang sumubaybay at gumabay sa amin ulit, sa aming pamilya, sa aming trabaho. At nawa po, kami ay makaraos sa linggong ito. Nawa po, kami ay tunay na magtagumpay sa lahat ng mga pagsubok ng buhay. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoon, ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.